Mga igan, gawa muna tayo ng pain ngayon. Hindi tayo nakalaot. Gawa tayo ng pain na kalambing, subid-subid. Pain sa mga skipjack at yellowfin. Yan. Ito. Kalambing, tatluhan. Tatlo lang nilalagay ko dito na paon, pain. Oh. Oh. Tat apat na klaseng kristalit yan. Eh, nalo-halo ko lang. Ito. Dalawang klase lang to, light pink at rose pink. Ito naman yung raway ko. sixty na seahorse. Pwede na yan. Ito yung kawil. Number sixteen na B M C. <clears throat> Okay na yan, mga igan. Oh. Gagawin natin to.